Tingnan nyo guys, bumuga ng apoy. <laughs> I mean ng aso, oh. Ganyan talaga siya si ano to, si volcano. Ay. Hmm, wait. Pag bumuka, oh, di ba? Oh, tingnan nyo. Hmm. Hmm, oh. Bumuga ng ng usok, umusok, oh. Ito rin umusok. Hmm. Kita nyo guys. Hmm. <laughs> Kita nyo guys, yung usok. Hmm. Diba? Hmm. Oh. Bumuga talaga siya ng usok. Pag bumuka na yung bulaklak niya, ayun. Hmm. Hmm. Iwan ko kung hindi kasi klaro sa video, pero dito sa ano guys, super klaro. Tingnan niyo. Ay. Umusok, oh, diba? Oh, diba? Wow, ganda tingnan, wow. Oh, diba, oh. Hmm. Kasi bumuka, pagbuka ng ano niya, parang petals niya, I mean, oo. Talagang umuusok. Yung umuusok. O, yan, oh. Umuusok. Oh. Kasi bumuka na, oh. Nakita yung mga usok. Oh, ganyan siya pag bumuka. Bumuga ng usok. Oh, di ba, oh. Di ba, guys? At saka ang ganda ng bulaklak niya. Cute, cute. Mm. Mm. Ito. Mm. Mm. Oh, di ba? Nakita niyo yung usok, guys. Ganyan talaga si volcano pag ano niya, pag bumuka na, yun. Ito, oh, usok ng usok. Hmm. Ano kasi yung bulaklak niya. Hmm, ito, oh, usok ng usok. <laughs> Hindi ko maano. Yun. Hmm.
Ala na, baka tapos na. Mm. Yun, bumuka na silang lahat. Kanina super usok. Kung nakita nyo lang. Oh my God. Kasi wala akong dalang phone. Yun, oh. Diba? Oh. Nakita nyo yung usok niya. Kanina sobrang usok kasi na ano ba, sabay-sabay bumuka yung mga bulaklak. Oh. Iwan ko pang may ano siya. Akala mo may apoy sa loob. Sa loob na kanyang bulaklak. O see, kita mo yun guys. I don't know kung makita nyo kasi against the light tayo eh. Hmm. Yan. Ang cute ng mga bulaklak. Oh. Ito baka tapos na to. Hindi pa tapos. Meron pang hindi bumuka. Hmm. Kita nyo guys. Oh. Yung usok. Against the light na kasi tayo. Parang hindi maano. Di masyadong klaro yung usok. Pero dito sa akin, klaro. Iwan ko sa video. Hello! Ang cute-cute na mga bulaklak. Kung tingnan nyo guys, oh. Di ba ang cute? Mm, mm. Mm, nakakaaliw tingnan kasi pagbuka, may usok. Mm, tsaka dahan-dahan. Mm, oh. Iwan ko kung makita nyo. Talagang ano. Iwan ko makita sa video kasi oh, hindi siguro mas, hindi masyadong klaro sa video. Pero sa ano, klarong-klaro. Yan oh, usok pa yan. Umuusok. Yun, oh. Mm. Pakatapos na. Pero meron pang hindi bumuka, oh. Yan, oh. Yan kasi pag ano, pagbuka nila. Mm. Ito tapos. Tapos ka na. Mm. Ah, may usok pa, oh. Mm. Kita nyo, guys. Ito lahat tapos na siguro to. Kayo dito. Wala na bang umuusok dito? Wala na. Tapos na. Hmm. Nakakaaliw talaga tingnan kasi yun ba, umuusok. Yun lang. Thank you guys for watching. Have a nice day. God bless.